Ko lang dito na yahain. Oo.
Pwedeng tignan ko lang, Nay, dito. Igaganto ko lang.
Okay ra.
Ibig sabihin, Nay, yung mga ibang bisita nagpupunta rito, kinakarga pa siya.
Ha?
Kinakarga pa ng mga bisita.
Oo.
Tapos, ano yung sinasabi nila, nagkakatotoo?
Sila lang dong. Basta parang kinakausap ba nila dong ba?
So, ano na siya, Nay? 75 years old.
Buksan mo, buksan mo. Buksan mo lang.
So, ilang taong ka nang nagbabantay uli niya, Nay? Pila na ka years?
Tagal na, 79 na gugudo. Oh, 74 na ko karon July.
74 ka na, pero ilang taong ka pong nagsimula na nagbabantay dito?
Ang mga edad siguro ko mga 10, 9.
Ah, 10 years old.
10, 9. Pero ang talagang nag-aalaga nito ang mother ko.
Mga mother mo.
Oh. Tapos nung mamatay ang mother ko ng mga hapit na 100, ako na iniwan.
Ah. Nasaan na po yung mga magulang niya?
Nasa Amerika do. At mamating mga kapatid.
Pati yung kapatid.
Tama nakatira.
Wala na siyang kamag-anak. Wala na po siyang...
Meron siyang mga kamag-anak nandito nakatira sa syudad, ang iba nandito sa Langtad.
Okay. Kasi ano eh, naka MJS ito mga ano eh. Parang 3 years ago yata. Murag na kay MJS. Ikaw te, wala kang experience dire? Wala kang experience dire na ano?
Mayroon.
Ano po? Pwede matanong lang.
Ay lang.
Ha?
Ayoko.
Hindi, hindi kita papakita.
Di, marami kaming katilangahan dito.
Kung sikat tingala.
Kanang mayroong mga buntod, o kanang buntot, o kanang mga bangkay nga maraming
Hindi pa naagnas.
kuan, o hindi.
Asan pa iba?
Marami noon. So nasa kabilang dulo ng Mitsu.
Nililipat na.
Mm.
Ah, ibig sabihin yung karamihan ng mga patay dito, hindi masyado naaagnas.
Mm.
Ang nililibing. Hala.
Mayroon.
Nagpunta ako dito, wala naman akong dala. Okay lang po.
Oo.
Basta makita lang siya.
Oo. Anong problema nun?
Kasi daghan ng makatanaw ba dire. <laughs>
Oo, ano, okay ra eh.
So guys, no, makikita nyo dyan, nag-dry lang yung bata. Tapos, kung titignan mo siya, wala pa siyang 1 year old. Pero, hindi raw yan inimbalsamo, mga master.
Ah?
Hindi raw siya inimbalsamo.
Hindi, wala. Ang kagano lang naman yan dong until.
Wala pa po talagang konkretong dahilan kung ano raw yung kinamatay ng bata.
Ha?
Wala pong matibay na dahilan.
Wala, wala, wala.
Ano yung ano na, pwede ka magkwento ng something na kababalaghan nangyayari dire?
Wala, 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 wala din.
Walang kababalaghan.
Wala man, wala doon. Dito ako nakatira sa Naga, dito rin akong pinanganak hanggang tumanda na ako ng 74.
Hindi naman siya yung Ay, halos kasing edad mo siya.
Ha?
Kasing edad mo siya.
Mm.
Tapos na, tawag dito, pag umuulan, hindi naman niya napapasukan ng ano, nababasa.
Dili.
Okay.
Eh, bagong bihis ko yan eh. Eh, ang bihis lang yan, ganun ang kolor at saka yung pula. Yun lang. Pula at saka ganyan ang... Ang mga customer lang doon nagpagawa nito.
75 years old. Ah, okay.
Sila na. Sila na nagpaga. Ano, semento lang yan. Yan pinagawa nila.
Oo.
Ano, sila nang nagpagawa niyan. Tiles nila. Ganyan.
Ah.
Meron silang sinasabi.
Ah, binubulungan.
Mayroon, oh, binubulungan niya. Tapos, minihiling sila. Tapos, bigla na lang, tagal-tagal pumunta. Nay, Nay, nakapasa ako, Nay. Puntahan natin yung bata, Nay.
So paniniwala po ng ilan, pati po kayo, ito nagmimilagro talaga tong patay, tong bata.
Ano, milagro naman talaga siya doon.
Ah, yun ang paniniwala.
Yung pagmilagro na, yung hindi ba siya na ano, nandyan rin ang kamay niya, nakaganon, na paa dalawa.
Ano po yung ano, yung sinasabi ng ano dito ng tawag dito, ng simbahan tungkol po dito? Dito po sa ano, sa Naga.
Naga, wala naman, wala naman
Wala naman pong sinasabing simbahan.
sinasabi.
Hindi naman po hindi naman po kontra.
Maski mayor, maski, wala, wala. Maski mayor nga, wala.
Ah.
Mas, pare, wala.
Ah, opo. Ang pangalan niya talaga ay ano, Fernando Panya. Ano raw po yung kinamatay ng bata na ito?
Ha?
Ano raw po yung kinamatay niya, Nay?
Hindi ko yun alam doon. Wala namang sakit, wala naman.
Hmm.
Basta lang na ganun lang. Namatay lang siya.
May kapatid siya.
Ha?
Naa siya igso.
Marami. Pero na nasa Amerika na nakatira.
O sa Amerika na. Ah.
Magpunta lang sila dito, pupuntahan nila ako, ganun.
Mhm.
Kasama sa akin.
Grabe guys, so tignan nyo oh. Yung pinaka ano niya, teka, gamitin ko nga isang camera kasi medyo malabo eh.
Bagong bihis yan sa mga customer lang magdala ng mga kuan ba dong, mga sa damit niya, ang ganyan. Tapos ibal sila na ang kayo na magbili.
Ah. Pero ito Nay, huling tanong na po. Tawag dito. Hindi ba siya yung tipong narinig nyo minsan na may nagsalita o naglaro or wala naman?
Wala man. Wala. Wala naman. Basta ganyan lang.
Kasi
Kung mayroon man siyang inaanohan ng mga tao, yung lang mga taong nanghihiling sa kanya, ay siguro ang pinapakitaan niya, pinaparamdaman lang, ano niya, yung panaginip niya, panaginipan siya, ganun.
Ano po itong naka-plastic na tong kulay green, Nay? Ito po.
Ay, ano.
Kani, unsa ni Nay?
Wala, mga ibigayan sa mga customer do. Mga nang mayroon silang binigay nga na, anong, inihingi ba? May inihingi sila, oh. May inihingi sila, tapos i-ano nila sa bata. Diyan.
Okay. Kasi guys, kung titignan nyo siya, yung mata niya parang nag-dry lang, oh.
O, halimbawa mga kuan, makalarga sila sa labas, o may miningi sila na gano'n.
Oo, parang nag-dry lang siya guys, oh.
Basta hindi ko alam. Basta, nay, pa, Pag kuan ko dito na ha, ilagay ko lang dito na ha. Oo.
Pwedeng tignan ko lang, Nay, dito. Igaganto ko lang yung kanyang...
Okay ra.
Ay, oo nga, may ngipin pa, guys. Hala, di ba 11 months old, walang ngipin? Nagkakangipin na ba yung 11 months, Nay?
Mm.
Ayun, guys, so parang may ngipin. Para siyang may ngipin. So yan guys, syempre tayo, ano naman tayo sa mga paniniwala nila, hindi naman natin pwedeng basta-basta, ano dahil napakalawak ng explanation sa mga ganitong bagay. So i-close na natin. Ay! Yan. Sige na, i-close na po natin.
Mm.
Mahalaga na hawakan ko naman siya at nakita ko yung kanyang ano, parang may ngipin pa talaga.
Mm.
Di ba? Ilang buwan bang nagkakangipin ng bata? Te?
Apat nga bulan, o months.
Ah, 4 months nagkakangipin na.
Oo.
Okay.
Apat. Antod, anim.